Sa patuloy na paghahanap ng Davao City Police, sinabi nila na sila raw ay gumagamit ng uh, tracking device o tracking equipment para hanapin si Pastor Quiboloy. Pero ang problema pala, hindi pa rin nila mapinpoint kung saan lokasyon naroon si Quiboloy dahil hindi, hindi raw ito gumagamit ng cellphone at laptop. Grabe naman tong kapulisan ng Davao, bakit uh, gagamit pa ng tracking device kung may mga asset naman sila at meron sila intelligence funds para malocate si Quiboloy. Sinasabi din nila na hindi pa raw uh, nakakalabas ng Davao City si Quiboloy. Ayun naman pala, hindi pa nakakalabas ng uh, Davao City, bakit hindi nyo siya puntahan sa mga properties niya? Eh alam naman nila kung saan uh, naroon ang properties niya. Ang sabi ng netizen, eh, baka naman hindi hinahanap kaya hindi nahuhuli. Parang uh, pakitang tao lang daw na kunyari hinahanap si Quiboloy, pero ang totoo daw ay hindi ito hinahanap at patuloy na itinatago ng kanyang mga kapanalig, lalo na yung mga maimpluwensyang tao sa Davao City. Ang sabi naman ng netizen, ang maimpluwensyang tao lang sa Davao City ay pamilya ni Duterte. Lalo na naging spiritual uh, leader nga ni uh, Pangulong Duterte si uh, Quiboloy sa mahabang panahon, at bago ito <laughs> maligaw ng landas sa kanyang mga kasong kinakasangkutan at uh, ginawa pa ngang uh, administrador ng mga property si Tatay Digong ni uh, Quiboloy. Di hanapin nila dun sa mga property niya, sigurado raw makikita ito. Hindi na dapat din sila gumamit ng tracking device na alam pala nila na hindi ito gumagamit ng cellphone at laptop. Ang sabi tuloy ng mga netizen, eh, patawa-tawa daw ito mga kapulisan ng uh, Davao City na hinahanap ko, no? Pero ang totoo daw, hindi naman hinahanap. May nagsabi naman, magbigay kayo ng pabuya ng uh, milyon piso para madaling maituro ng mga kapanalig niya yan pag nasilaw dun sa perang i-offer nyo. O kaya yung mga sino mang uh, ordinaryong tao sa Davao City na nalalaman kung nasaan ang kinaroroonan ni Quiboloy, mangyayaring uh, ibibigay na tip nito sa kapulisan. Pero nga, ang uh, kapulisan nga talaga, sinasabi daw nila na hindi talaga nila mapinpoint kung saan lokasyon <laughs> nandun si Quiboloy. So eh, ganun nga ang nangyayari ngayon na sinasabi nga nila na hindi pa to nakakalabas ng Davao City at nandun lang daw ito. Eh, ang problema nito, ang dami nang bumabatikos sa kapulisan sa Davao City. Bakit hanggang ngayon, matapos ilabas ang kanyang mga warrant of arrest ay hindi pa to nahuhuli? So ano kaya ang uh, gagawin pang dahilan ng Davao City kung bakit hindi nahuhuli si Quiboloy? O dahil ba talagang may sapalo si Quiboloy at uh, talagang uh, magaling magtago? O dahil nga may uh, mga protector nga ito na nagsasabi na May nagtiti pagka nandun ang mga kapulisan sa kanyang mga balwate. So nakakalungkot lang talaga, no, sa hinaba-haba ng panahon, bakit hindi mahuli si Quiboloy na nagtatago lang pala sa kanyang uh, simbahan ng uh, Kingdom of Jesus Christ. Eh sana naman eh, doon lang kayo mag-focus sa kanyang simbahan, sa kanyang property. At uh, makikita nyo ang hinahanap nyo, sabi ng mga netizen. So ako po si Papa Quen, patuloy po akong magmimro na magmamatsyag kung saan talaga patutungo to si uh, kung saan talaga patutungo ang kaso ni Pastor Quiboloy. Mahuhuli ba siya? Magpapahuli ba siya? O hindi talaga mahuhuli ang sinasabing uh, self-proclaimed appointed Son of God?